Mga palangga ko sa pananampalataya, pakinggan natin ang salita ng Diyos sa Marcos chapter nine. At sinabi niya sa kanila, Katotohanan sinasabi ko sa inyo, may ilan sa nangakatayong ito na hindi matitikman sa anong paraan ang kamatayan hanggang sa makita nilang kaharian ng Diyos na dumarating na may kapangyarihan. At pagkaraan ng anim na araw ay isinama ni Jesus si Pedro at si Santiago at si Juan, at sila'y dinalang bukod sa isang mataas na bundok, at siya ay nagbagong anyo sa harap nila. At ang kanyang mga damit ay nagniningning na nagsiputing maigi, na anupat sinumang magpapaputi sa lupa ay hindi makapagpapaputi ng gayon. At nooy napakita sa kanila si Elias na kasama si Moises, at sila'y nakikipag-usap kay Jesus. At sumagot si Pedro at sinabi kay Jesus, Rabi, mabuti sa atin ang tayo dumito at magsigawa kami ng tatlong tabernakulo, isa ang sa iyo, at isa ang kay Moises, at isa ang kay Elias. Sapagkat hindi niya nalalaman kung ano ang isasagot, sapagkat sila'y lubhang nangatakot. At dumating ang isang alapaap na sa kanila'y lumilib, at may isang tinig na nanggaling sa alapaap, Ito ang sinisinta kong anak, siya ang inyong pakinggan. At karakarakay sa biglang paglingap nila sa palibot-libot, ay wala silang nakitang sinuman kundi si Jesus lamang na kasama nila. At habang nagsibaba sila sa bundok ay ipinagbilin niya sa kanila na sa kanino man ay huwag nilang sabihin ang kanilang nakita, maliban na pagka ang anak ng tao ay magbangong maguli sa mga patay. At tinanong nila siya na sinasabi, bakit sinasabi ng mga eskriba na kinakailangan pumarito muna si Elias? At sinabi niya sa kanila, katotohanan si Elias ay pareritong mauna at isasauli sa dati ang lahat ng mga bagay, at paanong nasusulat ang tungkol sa anak ng tao na siya ay maghihirap ng maraming bagay at walang halaga. Datapwat sinasabi ko sa inyo na naparito'y na si Elias at ginawa din naman nila sa kanya ang anumang kanilang inibig ayon sa nasusulat tungkol sa kanya. At pagdating nila sa mga alagad ay nakita nilang nasa kanilang palibot-libot ang lubhang maraming tao at ang mga eskriba ay nangakikipagtalo sa kanila. At pagdakay ang buong karamihan pagkakita nila sa kanila ay nangagtakang mainam at tinakbo siya na siya'y binati. At tinanong niya sila, ano ang pinakikipagtalo ninyo sa kanila?
At isa sa karamihan sumagot sa kanya, Guro, dinala ko sa iyo ang aking anak na lalaki na may isang espiritong pipi. At saan man siya alihan nito, ay binubuwal siya at nagbubula ang kanyang bibig at nagngangalit ang mga ngipin. At unti-unting natutuyo, at sinabi ko sa iyong mga alagad na siya'y palabasin at hindi nila magawa. At sumagot siya sa kanila at nagsabi, Ulahing walang pananampalataya, hanggang kailan makikisama ako sa inyo? Hanggang kailan titiisin ko kayo? Dalhin ninyo siya rito sa akin. At dinala siya sa kanya. At pagkakita niya sa kanya, ay pagdakay pinapangatal siyang lubha ng espiritu at siya'y nalugmok sa lupa at nagpagulong-gulong na bumubula ang kanyang bibig. At tinanong niya ang kanyang ama, kailan pang panahon nangyari sa kanya ito? At sinabi niya, mula sa pagkabata. At madalas siya'y inihagis sa apoy at sa tubig upang siya'y patayin, datapwat kung mayroon kang magagawang anumang bagay, ay maawa ka sa amin at tulungan mo kami. At sinabi sa kanya ni Jesus, kung kaya mo ang lahat ng mga bagay, ay may pangyayari sa kanya na nananampalataya. Pagdakay sumigaw ang ama ng bata at sinabi, nananampalataya ako, tulungan mo ang kakulangan ko ng pananampalataya. At nang makita ni Jesus na dumaragsa, tumakbo ang karamihan, ay pinagwikaan niya ang karumal-dumal na espiritu na sinasabi sa kanya, Ikaw bingi at piping espiritu, inuutos ko sa iyo na lumabas ka sa kanya at huwag ka nang pumasok na muli sa kanya. At nang makapagsisigaw at nang siya'y mapangatal na, mainam ay lumabas siya at ang bata ay naging anyong patay, ano pa't marami ang nagsabi, siya'y patay. Datapwat hinawakan siya ni Jesus sa kamay, at siya'y ibinangon, at siya'y nagtindig. At nang pumasok siya sa bahay, ay tinanong siya ng lihim ng kanyang mga alagad, paano ito na siya'y hindi namin napalabas? At sinabi niya sa kanila, ang ganito ay hindi mapalalabas ng anuman maliban sa pamamagitan ng panalangin. At nagsialis sila roon at nangagdaan sa Galilea, at ayaw siyang sinumang tao makaalam niyaon. Sapagkat tinuruan niya ang kanyang mga alagad at sa kanila ay sinabi, ibibigay ang anak ng tao sa mga kamay ng mga tao. Ngunit hindi nila naunawa ang sabing ito at nangatakot silang magsipagtanong sa kanya.
At sila'y nagsidating sa Capernaum, at nang siya'y nasa bahay na ay tinanong niya sila, ano ang pinagkakatuwiranan ninyo sa daan? Datapwat hindi sila nagsisiimik, sapagkat sila-sila ay nangagtalo sa daan kung sino ang pinakadakila. At siya ay naupo at tinawag ang labing dalawa, at sa kanila ay sinabi niya, kung sino man ang ibig na maging una, ay siyang mahuhuli sa lahat at lingkod ng lahat. At kinuha niya ang isang maliit na bata at inilagay sa gitna nila. At siya ay kanyang kinalong na sa kanila'y sinabi niya, ang sinumang tumanggap sa isa sa mga ganitong maliliit na bata sa aking pangalan ay ako ang tinatanggap. At ang sinumang tumanggap sa akin ay hindi ako ang tinatanggap, kundi yaong sa akin nagsugo. Sinabi sa kanya ni Juan, Guro, nakita namin ang isa na sa pangalan mo'y nagpapalabas ng mga demonyo at pinagbawal namin siya sapagkat hindi sumusunod sa atin. Datapwat sinabi ni Jesus, huwag ninyong pagbawalan siya sapagkat walang taong gumagawa ng makapangyarihang gawa sa pangalan ko na pagdakay makapagsasalita ng masama tungkol sa akin, sapagkat ang hindi laban sa atin ay sumasa atin. Sapagkat ang sinuman magpainom sa inyo ng isang sarong tubig dahil sa kayo'y kay Kristo, katotohanan sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala sa anumang paraan ang ganti sa kanya. At ang sinuman magbigay ng ikatitisod sa maliliit na ito na sumasampalataya sa akin, ay mabuti pa sa kanya kung bitinan ang kanyang liig ng isang malaking gilingang bato at siya'y ibulid sa dagat. At kung ang kamay mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingkaw, kaysa may dalawang kamay ka mapasa impyerno sa apoy na hindi mapapatay. Na dooy hindi namamatay ang kanilang uod at hindi namamatay ang apoy. At kung ang paa mo'y makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok kang pilay sa buhay kaysa may dalawang paa kang mabulid sa impyerno. Na dooy hindi namamatay ang kanilang uod at hindi namamatay ang apoy. At kung ang mata mo'y nakapagpapatisod sa iyo, ay dukutin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa kaharian ng Diyos na may isang mata kaysa may dalawang mata kang mabulid sa impyerno. Na dooy hindi namamatay ang kanilang uod at hindi namamatay ang apoy.
Sapagkat bawat isa'y aasnan sa pamamagitan ng apoy. Mabuti ang asin datapwat kung tumabang ang asin ay ano ang inyong ipagpapaalat? Taglayin ninyo sa inyong sarili ang asin at kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa isa't isa. Mga palangga sa pananampalataya, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon Diyos. Amen.